Ano bang point mo?
Ang point ko dito, paulit-ulit tayo kasi hindi mo ako sinasagot ng maayos. O sige, ganito na lang ha. Dalian natin. Talaga bang naka-move on ka na? Kasi kung hindi, maintindihan ko talaga. Pero sana ipaintindi mo sa akin para hindi ako nanghuhula kung anong laman talaga niyang utak mo.
Pia, girlfriend na kita, di ba? Magkasama tayo dito sa bahay. Sa'yo ako umuuwi. Ano pang gusto mo?
Hindi nga yun yung point.
Eh ano?
Ang sinasabi ko lang naman kasi, pwedeng nagustuhan mo lang ako dahil iba ako sa ex mo, di ba? Ako maingay, fun-fun lang. Magkaiba kami talaga ni Dwayne. Hindi kaya nagustuhan mo lang ako para makalimutan mo siya? Posible naman, di ba? Kasi tingnan mo, hinahanap mo pa rin. Gets ko naman, Nix. Matagal mong minahal yung tao eh. Eh ako, saan mo ba ako nakilala? Sa bar, di ba? Nung ginagawa ko, lasengga ako, pinagpasapasahan na ako ng ibang lalaki. Ang bilis ko ngang pumatol sa'yo eh. <laughs> Anong laban ko kay Dwayne?
Ikaw nagsabi niyan, hindi ako. Ito na naman, Pia. Ito na naman tayo sa insecurity mo eh. Sinabi ko bang baguhin mo yung sarili mo?
Hindi. Iyon ang nararamdaman ko eh. Pakiramdam ko nandito lang ako dahil gusto mong patunayan sa ex mo na okay ka na, na naka-move on ka na. Tama ba ako?
So, kine-question mo lahat? Wala kang pinaniwalaan na, sa lahat ng ginawa ko para sa'yo? Wala ka man lang na-appreciate doon, Pia? Ano sa tingin mo, rebound kita?
Hindi nga.
Pia, ibahin mo naman ako. Tsaka for once, pwede ba? Huwag mong isipin na lahat gusto kang saktan. Pero alam mo, kahit naman anong gawin ko para sa'yo, eh, hindi na mawawala yung mga insecurities mo. Pagod na pagod na ako sa'yo, Pia. Ang hirap mahalin ng isang taong ayaw namang maniwalang mahal ko siya.